Walang ilaw na tinatakpan ng banga o nasa ilalim ng kama. Sa halip ay nasa lalagyan upang makita ng sino mang papasok ang ilaw. Sapagkat walang natatago na di mahahayag, walang lihim na di mabubunyag. Mag-ingat kayo sa pakikinig, sapagkat ang meron ay bibigyan pa. At ang wala ay aalisan pati ang kaunting inaakala niyang kanya.
Guro, naroon ang iyong ina at mga kapatid sa labas. Gusto ka nilang makita.
Ang aking ina at mga kapatid ay ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at sinusunod ito.
Isang araw, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tumawid tayo sa ibayo ng dagat." Habang naglalayag sila, nakatulog si Jesus.
Guro! Guro! Malalaki ang alon! Mamamatay kami! Jesus! Malulunod kami! Tulungan mo kami! Maliligtas na tayo!
Nasaan ang pananalig niyo?
At patuloy silang naglayag patungong Gadara, sa tapat ng Galilea.
Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos. Anong kailangan mo sa akin? Maawa ka. Huwag mo kong pahirapan.
Sino ka?
Leon! Panginoon, maawa ka. Huwag! Huwag mo kaming dalhin sa kailaliman. Papasok na lang kami doon sa mga baboy.
Hoy! Balik! Hinto! Hinto!
At lumabas ang mga demonyo sa lalaki at pumasok sa mga baboy.
Balik! Umalis ka rito, salamangkero! Iwan mo kami! Umalis ka sa lugar na to! Layas! Lumayas ka!
Sasama ako sa iyo saan ka man magtungo. Isama mo ako. Umuwi ka. Ipagsabi mo ang ginawa sa iyo ng Diyos.
Guro, paalisin mo na sila upang makapunta sa mga nayon sa kabukiran na malapit dito para makahanap ng pagkain. Masyadong liblib ang lugar na ito.
Bigyan niyo sila ng makakain.
Ngunit meron lang tayong 5 tinapay at 2 isda.
Sambahin ka, O Panginoong Diyos at Hari, na nagbibigay ng tinapay mula sa lupa.
Himala!
Katakataka! Sino ako ayon sa mga tao?
Ang sabi ng ilan, ikaw ay si Juan Bautista. Ang sabi naman ng iba, ikaw ay si Elias. Ang iba naman ay nagsabing ikaw ay isa sa mga naunang propeta na muling nabuhay.
Ngunit kayo, anong masasabi niyo?
Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.